Hi everyone! This is Vinas Deluxe.
I'm versex, babe.
And I'm Minty Fresh.
And we are the VVM. <laughs> Ayan.
Ano ginagawa mo dun, girl?
Karakter siya ngayon.
VVM. Ayan, kami po ay magre-review. Nasaan tayo ngayon? Minty Fresh?
Nandito tayo sa episode 5 ng Add to Cart.
Yes! Add to cart mo na yan mga misis dahil ngayon i-review natin ang mga looks ng ating mga sisters from Drag Race Season 3 ng Philippines. Ayan, so better beware, be, you know, be to be. <laughs>
Anong runway category, Miss Ver?
Gone with the Wind.
Gone with the wind.
Wind-friendly situation.
Oh, exciting. At ano to ha, proud na proud dito si Mama Jiggly kasi alam ko idea to ni Jiggly. Itong runway na to.
Totoo ba?
So, excited! So, kaya naman, are you ready, Minty?
Yes, so right.
Yes.
Are you ready, Miss Ver?
Born ready, my love.
Born ready every week, o, diba? Sobrang consistent ang ate ko, Ver.
Yes.
Let's go. Panoorin natin ang runway.
Oh, 5. Okay.
<laughs> Let's go! First up! Come on, Popstar Bench!
Sorry.
Okay.
Oh my God.
What do you think?
Anong tela yun? Organza. Maganda yan. Nagpa-flow ang organza. Kaso parang
What was the reason?
na ano, na show.
<laughs>
Hindi, pang show talaga, no? Pang performance yung mga ano, mga outfit ni Bench. Ang hindi ko lang bet, walang bra cap yata, no? Yung outfit.
Oo.
So,
Actually, hindi yun ang issue. Hindi niya.
alin?
Kung paano siya ginawa, kinonstruct.
Yeah, and yun pa lang yung una kong issue.
Ah, yun pala. Oh, go, go.
Oo, yun pa lang yung una kong issue.
We're just starting. Umiyak ka lang.
Yeah, yung bra cap, wala. So, mukha siyang flat-chested. Yung cut ng panty, masyadong mababa. Para siyang naging Lola panty.
Short.
Shorts.
Di ba ganyan yung mga ano, Lola panty term nila yun sa mga drag queens sa US?
Ako naman, yung concept ni Ate Bench is like trans, power, chem, ganyan.
Oo.
Parang nakita na natin yun before.
Oo.
So, kung gagawin mo siya ulit, sana sobrang pasabog.
Oo.
Something new, yung silhouette.
Oh, yeah.
Kasi yung concept is not that new. Ang pagkakaalala ko dito, ang brief, di ba, dapat may lumilipad na tela.
Oo.
Oo.
Yeah, yung tela niya, medyo mukhang ano, DV plastic ba?
Correct.
Ay, oo nga, no.
Correct. Oo nga.
Nung una talaga, nung napanood ko siya sa viewing party, akala ko ganun siya. Kasi hindi siya ganun ka-blue.
Oh, ngayon ko lang na-realize.
Ganun ka-blue.
I don't buy kasi sa DV, kaya I don't masyado.
Oh my God, oh my gosh, she's posh.
Yeah. Yung ano ko kasi kulay blue. IKEA, <laughs> charing.
Get.
<laughs> Sako bag pa rin, no?
Ako, ayoko kasi ng mukhang crafty and ayoko ng mukhang kaya kong gawin. Kahit alam ko naman hindi ko to kaya gawin, pero mukha siyang gano'n. So, return Ate Bench, I'm sorry.
Yeah, tapos kita pa yung ano, oh, shoulder pads na kulay black.
Oo nga, boner killer.
Kita yung shoulder pads.
No, sorry.
So, sayang, sayang. For me, it's a return din, Ate Bench. I'm so, so sorry.
Yeah, return. Sorry. Pero ito yung episode na inopen up niya na na hindi siya ano sa mga
Oo, designer niya.
Oh, nakakasad kasi narinig ko kung magkano yung nagastos ni Bench. Ang layo sa nagastos natin, man. Pero like,
Pero palakpakan natin siya sa redemption nito. Nakita ko rin yung redemption.
ah, talaga maganda?
Palagi, like, basta naka-inspire si Ate Bench ngayon, lalo na may mga redemption yung mga looks niya.
Hindi ko nakita. Nakaka-inspire si Bench mula noon hanggang ngayon.
Kumbaga, inaamats niya, uy, bakla, hindi ganon. Dito.
Nanonood ka ba dati sa O-Bar? Napapanood mo ba mag-perform to si Bench?
Alam ko that she's that girl, kasama siya doon. Sa parang, they're that girls. They're the it girls of drag.
Alam mo, for a time, pag nanonood ako sa O-Bar, she's the girl.
Get.
Hindi siya yung one of the girls. Like, she's the top.
Yes, she's the girl.
Kahit si Manza, magpakamatay na halos, no, Bench is the top of the world.
Correct.
Popstar Bench is Popstar Bench.
Yeah, tsaka power top na brat. Charing.
Ay, hindi guys.
Iba yun. Iba pala yun.
Ay, iba pala, iba pala.
Oo.
I'm sorry, Ate Bench, pero this is it.
Yeah.
Return.
Return.
Return of investment. Go. Next! Ay, ito na ang ate ko, ano, ate ko Moon of Desire. Moon of Desire.
Isa pa to. Charot.
<gasps> In fairness sa mga looks ni J. Quinn, no, nag-iiba siya pero magkakamuka.
Oo, iba-iba siya pero magkakapal.
Pasok sa brand niya. Pero kasi yung makeup talaga yung issue ko kay JP.
So, ibig sabihin pasok sa brand.
Maganda yung mug niya, malinis, gets niya na yung mukha niya, pero hindi nag-iiba per runway.
Get.
Di ba parang one day shoot ba si ate ko? <laughs> From kanina. I mean,
Oh, yeah, actually. Pero alam mo, recently, na-appreciate ko yung, ano, yung signature mug. Dati kasi nung old days ko sa pagda-drag, gusto ko iba-iba yung makeup ko every time.
oo. Gets, gets.
Hindi ako nakikilala ng tao.
Oo, gets yun.
Pero Viñas, hindi mo siya gagawin sa Drag Race.
So, feeling ko
Like, kasama sa concept mo.
well, yeah, oo, sa bagay. May kamerang nakasunod sa'yo, oo.
Kasama sa concept mo yung makeup.
So,
Pero itong look na to, ano siya, Gina? Anong tela yan?
For me, kulang siya sa details. Kasi ang parang peg niya dyan yung parang traditional, ano ng Chinese kind of, parang ganyan.
Chongsa. Oh, parang mga ganun. Oh, parang mga ganun.
Di ba parang ang dami mong pwedeng i-incorporate eh.
Yeah.
Like yung mga bato na maliliit na parang mga flower na something details.
Oh, yeah, oo. Parang,
Di ba may mga ganun sila? Like, ewan ko, yung sa pagkakaalala ko.
Hindi talaga, like, parang sayang. Like,
Yun nga, kulang siya talaga. As in,
Kung kailangan Gone with the Wind, parang gone lang siya, no?
achieve naman.
Charing.
Achieve naman yung Gone with the Wind. Flowy siya.
achieve yung flowy-flowy.
Maganda siyang umano, pero it's not a great look.
Flowy, oo.
I'm sorry, Jake.
Ang daming details na, tsaka yung shoes ate.
Hindi siya pang runway ng Drag Race, gano'n?
Botswana, bakla, uncle. Uncle boot.
So, saan lang bagay ang mga ankle boots?
The wind talaga.
Sa mga auntie? Charing.
Wala, hindi talaga siya maganda for me, lalo na sa mga, hindi, pang ano siya, pang casual.
Kahit saang look.
Perform?
Pang casual.
Siguro performance na na-dance na super dance for me kung gagawin.
Oo, tapos ano ka, nakatangga ka.
Oh, yeah.
Doon lang siya mag-work.
Pero pag mga ganyan-ganyan, pasyon-pasyon, hindi siya ano.
Alanganin kasi siya for me. Kasi it's either magpa-pumps ka or super tie high.
Diba guys, may natututuhan tayo. Diba? I love it.
Ako lang yun ah, kasi pwedeng may mga nakaka-pull off talaga.
Oo, may mga rules tayo sa utak natin na okay, ganito, nagka-clash yung ganito.
Oo.
Ano, very siya sa iba-ibang tao. Pero gets ko yung ganun.
Kasi like, yung Ankle boots, parang katulad ni Matilda tsaka ni Maxie, nakikita ko sila pa nagpa-perform sila. Minsan, ganun yung suot nila.
Ankle boots.
Uncle.
Okay naman. Like, hindi tsaka.
Gets.
Pang-perform siya. Oh, parang Yanis Marshall.
Oo, parang depende rin talaga siya sa suot mo and kung saan mo siya susuotin.
Oh. So for me, it's ano muna tayo dyan. Return. Return muna tayo. Miss J. Quinn.
Return.
I'm so sorry. Ikaw?
Return.
Return. <laughs> Chill ka lang dyan.
Ako, avail siya. <laughs>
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 Return.
After ng napakaraming sinabi, no, avail. Thank you, Miss J.
Return.
Quinn. And next up is Khianna with the K. Oh.
Ganda ng kulay.
Pasabog talaga si Khianna.
Arabiana.
In fairness, nakaka-amaze on how different most of her silhouettes and still serving.
Ganda ng kulay. Tsaka dito siya pinaka-soft for me. Dito siya parang pinaka-babae.
Ano? Ito yung pinaka-least favorite look ko ni Khianna.
Get.
Oh, why?
I mean, hindi siya tsaka. Least fave ko lang siya. Kasi, hindi
Parang may igaganda pa, no?
Get.
gaganda, hindi ko bet yung shoes.
Tsaka yung mga pinakita pa lang niya ng mga nauna, parang hindi to up to par.
Oh, it's just okay. Get.
Pero maganda pa rin.
Correct, correct yun niya. Hindi siya kasing ganda ng mga naunang looks niya. Tapos, di ba, ang brief dito, yung tela nga kailangan nandoon. Yung tela ginamit niya, parang hindi niya masyadong flowy.
Hindi masyadong flowy. Get.
Kasi yung,
Pero yung nasa taas, flowy naman.
yun na yung hindi flowy.
Ah, hindi flowy yung nasa taas?
For me, medyo, di ba, Ber?
Ah.
Like, ito yung parang hindi ganun ka.
Chiffon?
Oo, parang mga ganun.
Flowy siya, pero hindi siya kasing flowy.
Hindi siya nililipad.
Hindi liquid yung pagka-flowy.
Oo, hindi siya lilipad.
Oh.
Sige, lilipad siya, pero ganun pa. Tapos yung panty pa na pink.
Iba yung shade.
Oh, yeah. Oo, ngayon ko na-realize. Oo.
Overall, okay naman siya.
Parang may mali din dun sa pagka-close dito, no?
Get.
Ng something sa may leeg.
Self-avail naman for me.
Ako maganda siya, pero like, exchange siya sa akin.
Get.
So, exchange.
Exchange. Oo.
Okay, next, my love.
Ah, ito. I love the concept.
Ako din.
Although it's not new. May ganito na sa ano eh, sa Drag Race.
Yung parang newscaster na nililipad.
Oo. Or nililipad na someone. Sa Drag Race Down Under yata.
Sino siya?
Nakalimutan ko, pero meron.
Pero meron, di ba? May na ganyan na.
Oo.
Pero maganda yung concept. I love it. I love it. Maganda din. Na-pull off niya din.
Ako nga rin, eh, parang okay lang. I don't hate it eh. Like parang carry lang siya sa akin.
Correct.
Na parang forgivable na. I get why you did that and naintindihan ko. Hindi, I don't think it's pedestrian.
Sana lang pati yung hair mukhang nilipad.
Oo.
Para may continuity.
Tsaka ang gusto ko dito, parang alam ko meron tong iba pang inspiration eh, parang sa game na nilalaro.
Oh.
Nakalimutan ko, sorry.
Sa League of Legends
Oo.
League of Legends, yeah.
daw.
Ayun, parang inspired siya sa isang League of Legends character. Tsaka siya lang yung nag-camping. Siya lang ba?
Oo, slight. Yung lahat puro glam.
Oo, ethereal, ethereal yung mga laban ng iba.
Pero parang hindi to nabetan ng mga ano, no, ng judges.
Hindi siya nabeta ng...
Nasimplihan sa kanya.
Oo.
Nasimplihan sa kanya. Feeling ko na nitpick na lang siya doon ng bongga kasi I love the concept
Oo.
Ako din.
and
Kahit yung boots, di ba, parang newspaper. Parang reporter, news.
oo. Maganda siya. For me, avail. Avail ka din?
Avail.
What?
Oh my God.
Okay.
Ako rin, avail.
Avail. Oh my God. Grabe na to, guys.
<laughs>
Avail. Ay, ito. My favorite. My favorite. Gandang-ganda ako. Ang ganda-ganda nito sa TV.
Yes.
Sobra.
Eh, yun yung sinasabi
Ang ganda ng fit. Ang ganda. Charing na hatching. <laughs>
ko sa'yo yung tela. Yung parang, ang ganda ng lipad.
Oh. Sobrang flowy. Oo.
Oo, hindi siya stiff.
Yeah, ano, ang ganda din ng fit ng corset, ang ganda din ng ano, ng net stockings. Sobrang fully realized. Ang sexy tingnan ni Tita Baby. Like, pinakita niya na kahit voluptuous ka, pwede kang maging sexy.
Yeah.
No?
Saka, ano, naalala ko, nag-podcast kami dati ng The Kenneman. Ito yung ni-review naming runway, an episode, I mean. Ang ganda ng concept niya kasi related rin sa Snatch Game niya. Kamatayan tapos widow. Di ba?
Oh, okay. Pero hindi naman planned yun.
Oo, get.
Maybe, pero nag-work. Parang nag-align.
Oo, nag-align ng stars.
Yes.
Hindi, tsaka ano, like parang ito yung look na hindi na kailangan i-explain. If it's a great look, it's a great look.
Yes. Yes.
Pero sobrang ganda ng ano, ng pagka-flow nitong ano nito. Ang magical panoorin, no? Tapos hindi ko siya in-expect na pwede siyang gawin na mukhang nightgown na ito yung maiisip mo sa flowy look.
Right.
Parang mga naisip ko pakpak or mga something capes.
Yeah.
Cape nga din pala to, no, robe. Pero ang ganda ng pagka-flow.
Yeah.
So,
Tsaka again, Tita Baby, parang robe lang yung suot niya, pero mukha pa rin mahal.
Correct.
Yung tela.
yes, ang mahal tingnan.
Because she's Tita Baby.
Oo. Tsaka yung mga ano, yung sa bones, para siyang stars, di ba? Na nag-align.
<laughs>
<laughs> Yeah, nag-align yung mga stars for Tita Baby this episode.
Bala ka, Viñas, leche!
I love it! Go, Tita Baby.
Avail.
Avails.
Avail.
Hindi mo na kasi, hindi na i-over-explain. Okay, I'm a sexy girl, maybe a widow, I don't care, crying,
Okay.
Actually, Maxie from the Maxiverse.
period.
Oh, wow. Wow.
I don't get this.
Ako rin. It lacks concept.
Honestly, like the hat, the chaps, the bodysuit.
Naka-chops ba siya?
Hindi, like parang yung parang chaps na parang pleasers tapos parang nilalagyan lang ng cover.
Oh, yeah.
Just, ano bang meaning niya dito? Like, do we know?
Nung in-explain siya sa akin ni Mix, nung yun nga last time, sabi niya parang bagyo daw ang peg ni Max. Siya yung bagyo, parang gano'n.
Yeah, pero ano, it didn't serve that.
Oo, kasi yung hat niya yung parang ulan, ganon.
Oo daw.
Oo, pero like,
Ang parang Beyonce nga ang nakikita ko.
Oh. Parang Beyonce din yung nakikita ko sa kanya.
yeah, na parang ano no, Renaissance man, na parang Cowboy Carter situation.
Oo, Renaissance. Parang siyang magkakaibang pieces
Oo, na
Oo.
na pinagsama-sama for this look.
pinut together.
Parang tingnan mo yung pattern ba nung boots ay may Connects sa damit.
Meron.
Meron yung nasa side, no?
Taas. Oo.
Pero hindi, ewan, oo.
Not entirely, yeah.
Tapos parang yung palda na tulle, parang pwede mo din siya ilagay sa ibang blue na outfit.
Oo, parang kumbaga afterthought.
Yes.
Get.
Well, kasi di naman natin masisisi mga bakla. Ang hirap talaga maghanap ng mga costume ng last minute.
Oo. Tsaka, ang dami mong ipe-prepare.
Baka
Lahat yung isip.
you need to do what you need to do.
Oo. Tsaka nandito lang naman tayo, hindi para ano, entertainment lang to. What are we doing? Hindi para ano.
Yes, oo.
Correct.
Nothing personal, mga sisters.
As an
Oo, da.
So, ano na, even if,
audience, even yung makeup niya hindi nag-match.
Yeah, I don't
oo,
Diba?
get why
Parang,
actually, oo.
she's crying.
Blue eyeshadow, blue lips, no? Piece by piece, it's a veil, pero together, exchange.
Ako return.
better.
Return.
Kasi if it doesn't go together, you have to return it.
Yeah.
So,
Oh, yeah. If it doesn't go with your will, your will is my command.
there's a way.
Your will is my command.
Even,
Go!
Ito naman si Angel. Ang peg niya ay Angel. Ay!
Wedding! Kinakasal siya, girl.
Wedding ba?
totoo ba?
I think, right? Or ginawa niya lang meaning yung kasi Angel, okay.
Hindi, Angel. Angel siya, oo. Yung tela niya na gamit is yung tela din dun sa blue ni Maxie. Sa may, ano.
Yung tela niya nagamit, yan yung hindi rin flowy, pero she made it work.
Ah, yes.
Yun yung gusto ko sabihin, she made it work.
Correct.
Like parang, oh my God, it's not flowing.
Actually, oo nga. Kasi hinahagis-hagis niya.
Hindi nagpo-flow, okay, go.
Correct.
Sa presentation ko. And ulit-ulit ko tong sasabihin, magaling yung Galang Sisters dyan.
It's, magaling talaga sila,
Correct.
Sa like parang stage presence, whatever, what it takes for it to work, ganun-ganun, magaling sila doon.
girl. Oo.
Kasi parang kulang rin sa wind eh.
Oo.
No? Hindi rin siya ganun ka-windy.
Oo. So, Galang Sisters talaga.
So sila, bahala kayo, babato ko.
Pero, in fairness kay Angel, ha, naka-human hair unit siya dito, feeling ko. May time siya magkulot. Di ba nung time natin, wala na tayong time
<laughs>
Get.
magkulot-kulot. Hindi ka naman pwede magbaon ng human hair na kulot na eh.
Correct.
Kasi kailangan ko ito ikulot before.
Or kinulot na lang tapos pinin na lang. Pwede yun.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Tapos susuklay na lang, di ba?
Oo.
Actually, di bongga ka, Angel.
<laughs> O di unfounded ako.
Oo. Mali ako. Maganda. Maganda yung look.
Yeah.
At ang ganda din ng shot sa kanya. Yung kanya talagang nakaangat, no?
Yes.
Dun sa shot na naipost. Yung sa iba, hindi nakaangat. <laughs> So, flowy ka dyan. Avail for me. Avail. Avail ito.
Yes, avail.
Avail din.
Avail. Oh, ito, ay, nako. I think this is the best look ni John.
Yes.
Yes.
Kasi di siya putol.
Best look niya to. Oo, hindi siya putol. May skin. Medyo malaki pa rin para sa kanya, no?
Malaki pa rin sa kanya pero sige na nga for once ibigay natin kasi
Kinain pa rin siya, pero
Correct.
nga every time hindi natin ibigay sa kanya, okay, go Mama John. This time.
Pero yung shoes, hindi ko pa rin din.
bakit?
I mean, I know it matches the outfit, pero hindi na kailangan eh.
Ayoko.
Parang hot pink na lang na pa.
Correct. <laughs>
Eh, kasi nga, ang aesthetic ni John, parang more is more.
Oo.
Drag na, big drag.
Very drag. Oo, very drag. Iba-iba talaga tayo ng
Oo, direct.
Oo.
aesthetic. Gustong-gusto ko dito kasi, Dai, kahit sobrang hina ng hangin, gumagalaw yung feathers niya.
Yes.
And yun naman yung ano, Gone with the Wind. Hindi naman kailangan malaki yung gagalaw. Pero kita mo na may gumagalaw sa kanya. And I love it.
Plus, yung mga nakasabit pa sa likod niya, kung malakas-lakas lang yung hangin, sobrang ganda niyang tingnan, no?
Yeah.
Mm-mm. Avail for me, avail, oo. Siguro hindi na ako magne-necklace para meron akong space dito sa area na to.
Avail. Ako soft avail. Kasi hindi ko rin susuotin yung mga AB Kineso na yan eh. Like parang ayoko niyan.
You hate AB?
Ayoko niyan eh.
Ah, ayaw mo ng Amy.
Ayoko niyan.
Ako,
Why?
I just feel like every drag queen owns that. And why would you even want to look like any other drag queen?
Oh,
yeah.
that's true.
Ako soft avail. Soft avail.
Yes, soft avail din.
Kasi parang ngayon ko lang napansin, sana yung panty katuloy rin ng corset.
Na bato-bato.
Oh, yeah.
Oo, tapos ibang shoes.
Ayan.
Oo.
Pero ito yung best look niya, ano, give ko.
Yeah. Ganda rin ng buhok.
Cute, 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 cute.
Correct.
Ay, oh, zymbading. From this shot, I love it. I love it. Kasi para siyang tinalsik. Tapos gumagalaw tong mga to, yung mga parang tentacles.
Umano ko.
For me, afterthought lahat.
Ah, talaga?
Like, maganda yung ganon, ganyan, ganyan. Pero for me, yung pinaka parang assignment is just an afterthought.
Yung, which is yung, oo.
Yung flowy na blue, eh hindi naman niya yung pinaka-base niya yung parang Gosh with the Wind eh.
Hindi yun yung bida niya. Ganun.
So parang for me, yung gano'n, ay, ang ganda na ito, fuck, so flowy. Tapos lagyan na lang natin ng organza para ano, afterthought.
Ng tela. Oh.
So, oo.
Tapos tsaka rin yung tela kasi, yung tela na blue, hindi siya ganun, yan yung stiff talaga.
Correct.
Flowy siya pero stiff yan pagka nilipad, yung straight lang siya. Hindi siya like yung katulad kay Tita Baby na.
Oh. Yung gumaganon-ganon. Oh, I'm learning. Ako, for me kasi, organza is one of the most flowiest. Most flowiest.
Flowy siya kung nakabias yung paggupit, yung pabilog na, yung katulad yung sinasabi ko kanina.
Ah, yeah.
Pero kapag ganyan, girl, na isang diretso, girl, kasi kung paano siya winave, hindi siya talaga ano, oo.
Oo. Ganun lang siya. Isang matigas lang siya na ganun. So, para siyang synthetic na wig versus human hair wig.
Oo. Oo, exactly.
Yes, correct.
Hindi, tsaka gano'n rin talaga yung mga, minsan yung mga weave nung ano, yung iba totoong silk, tas yung iba, ano lang, plastic lang yung
Oh!
Oo.
thread. Kaya gano'n yung flow.
Oh my God. Kaya may mas mura at may mas mahal.
Oo. Sa thread siya nung weave.
Ngayon ko lang na-realize. Sorry. <laughs> Ang arte.
Venus, okay lang yan.
Parang may kulang sa ulo, no?
<laughs>
Ako lang ba?
Nagagandahan ako sa look ah.
Oo, maganda. Ako rin.
Sobrang ganda. Pero like parang for me, you failed kapag afterthought lang mismo yung ano.
Bet ko.
So parang lahat ng kunwari, unfounded lahat kasi yung pinaka-flowy, ano, choco.
Oo.
So parang,
Ako, for me, maganda siya. Ang clock ko dito is nakikita yung line ng stockings.
ay, oo.
Sana dun sinakto yung makapal na part ng plastic na ginamit para nabiblend siya or lagyan ng bato-bato dun sa part na yon.
Yes.
Yung mga clock ko, parang natanggal, parang wala naman siyang kadera.
Nakakadera ba siya dyan? Di ba kung ako yun, Diyos ko,
Sayang, naghubad ka na lang
Huwag mo sa akin.
pengkayan na, di ba?
sana, no? Kasi di ba nga, ano siya, drag queen din siya. May buhok-buhok kasi siya sa legs.
Ay, ayaw niya mag-ano, get.
Ayan, shave-shave.
Sarang hindi ko sure. <laughs> Hindi ko sure. Pero anyways, gusto ko to. Parang bagay na may organza.
Paano
Sana na lang naglagay siya ng organza na white para mag-blend.
mo siya i-improve? Sige, Ber.
Ano, yun nga, gagawin ko, iba yung nasa likod. Siguro mas hindi blue, mas silver, tapos yung gupit niya pabayas. Para mukha pa rin tubig na ano.
Oh, yeah.
Like, ganun-ganun, no?
Ako naman
Yung ganun-ganun.
siguro naka-ponytail siya, tapos sa ponytail nakakabit yung tela.
Ay, oo.
Pag sinabing bias cut, slant, di ba?
Kumbaga hindi, oo, paslant. Kasi kapag pabayas, ibig sabihin, ano, pa-flow. Imbis na pa-diretso. Kapag binugupit ng bias, ibig sabihin yun yung pa ganun, no?
Okay.
Yung puro pa ganun.
Para mag-flow-flow siya.
Oo, tapos kapag ginanon, pag, pwede rin yung pabilog, ganun.
Oh, yung pabilog.
Mm-mm.
Okay.
Iba kasi yung paggugupit nun, ibig sabihin, kapag ganyan, pag straight lang, ano, ibig sabihin tinipid mo yung tela kasi yung gupit ng bias.
May mawawala.
Hindi, like for example, eto diretso, di ba? Ang gupit ng bias, hahanapin mo sa gilid.
Oo, gets.
Para yung flow,
Anong mangyayari pag bias ang cut?
magfo-flow siya kasi napagilid yung weave eh.
Okay, gets.
Yeah, so, get.
Oo. Bongga, last na yan? Oh, I love it! Oh my God, paunti na ng paunti ang mga queens.
Okay. Hala, ang dami ko ng kuda. Bakla, nare-realize ko lang.
Dapat padami ng padami na dapat yung comments natin.
Okay, the weave of the thing.
<laughs> Kung ikaw nandyan, anong gagawin mo?
Siguro, parang yung buong outfit ko or yung kunyari gown, naka-structure siya talagang lumilipad.
Ah, get, oo.
Tapos may mga dulo siyang flowy.
Flowy. Get.
Ay, shit, gusto ko din yan. Gusto ko parang alambre-alambre. Tapos sa dulo may ostrich feather or merong human hair.
Yes.
Kasi yun yung mga sobrang flowy eh, di ba?
Get.
Correct.
Or yarn. Ano ba yung mga mabilis lumipad? Ibon, mabilis lumipad. May mga ibon na lalabas, no? Kasi flowy talaga.
Basta alam ko ang pinagawa ko dyan is parang nagpagawa ako ng parang dress na tube na parang semento. Kasi ang theme ko is parang ano ako, mommy. Na natatanggal na yung mga ikot-ikot sa akin. So, buong ano ko, yung pinakalikod, puro ano siya, sobrang dami niya.
Ay, tissue.
Alam mo yung parang Mugler na show, sobrang dami niya. Pag hinangin siya, ang dami niya.
Oo, yung hinahangin.
So parang, wala nga akong makeup dapat dyan kasi nakaikot lang sa face ko, tas mga makikita lang ito tsaka to.
Ay, bongga.
Tas puro, parang yung ano,
Kabog. Sana i-release mo yung mga ganyan mo.
Nasa iyo pa yun.
Not worth it, babe.
girl! Ano kasi yan?
Ayaw niya ibigay.
Ibigay mo na. This is the right time. Pakita natin.
Ibigay mo na sa aking Christmas.
Oo. Ayan. Bongga! Sino ang top ano natin? Ang ating check out?
Can we review?
Okay, which one is your favorite?
Oh.
Meron ako.
Ako din.
Ako din. Sabay-sabay tayo. Feeling ko parehas tayo.
Correct.
5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, go. J Quinn!
Tita Baby!
<laughs> J Queen. Charot, charot.
Magkaiba pa ng bilang eh.
Correct.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Correct.
Tita Baby nga.
Tita Baby,
Tita Baby.
Tita Baby, oo.
charot. J Quinn pa.
Tita Baby is the ano, is the key.
Tita Baby is, yeah.
Correct.
It's her
Malinis
Aww.
episode.
Ang linis, no, na, di ba, hindi na kailangan ng maraming palabok, pero like polished, polished, and fully realized.
lang.
Yeah.
I love it! Did you enjoy the show, mga misis? Kayo, sino ba ang inyong Check out today sa ating episode. Eh, nag-enjoy ba kayo, ate kong Mia?
Yes, super.
May mga gusto ba kayong batiin? Shout out? Yung nag-comment last week.
Bala na kayo dyan, hindi para ano kayo, bakla.
<laughs> Thank you mga misis sa panonood. Once again, I am Viñas Deluxe.
I'm versex.
And I am Minty Fresh.
And we are the VVM! Ayan, kaya naman kung nag-enjoy ka mga misis, please don't forget to subscribe, like, and share this vlog. Kaya para magtuloy-tuloy tayo. See you again next time! Bye-bye!